Welcome sa Mind Your Body Channel. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, ay huwag kalimutang mag-subscribe at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod na videos ng channel na ito.
Disclaimer: Ang mga impormasyon sa video na ito ay para sa edukasyon at kaalaman lamang. Ang mga payo o solusyon na ibinabahagi ay hindi kapalit ng propesyonal na medikal na konsultasyon. Kung may karamdaman o anumang kondisyon sa kalusugan, mahalagang kumonsulta sa inyong doktor o healthcare professional bago subukan ang anumang bagong remedyo o pagbabago sa lifestyle. Kumusta mga kaibigan? Karamihan sa atin ay may mga nakasanayang paraan ng paliligo. Pero alam nyo ba na may ilang bad habits na maaaring makasama sa ating balat at kalusugan? At alam nyo ba na may pamahiin sa Pilipinas na bawal maligo sa gabi? Bagamat walang scientific basis, mainam pa rin na mag-ingat lalo na kung ikaw ay may sakit o pagod. Tingnan natin kung ilan sa mga ito ang ginagawa nyo at alamin kung bakit mas mainam na iwasan ang mga ito. Number one. Sobrang tagal maligo o mag-shower. Maraming Pilipino ang mahilig magtagal sa shower, lalo na kapag mainit ang panahon. Pero ayon sa mga dermatologist, ang tamang tagal ng paliligo ay nasa five to ten minutes lamang. Bakit? Kapag masyadong matagal kang nakababad sa tubig, una, maaring mag-dry ang balat. Ang sobrang exposure sa tubig ay maaaring magtanggal ng natural oils ng balat na nagdudulot ng pangangati at pag-crack nito. Pangalawa, sayang ang tubig. Practical din ito lalo na kung gusto nating makatipid sa tubig. Mag-concentrate sa paglinis ng importanteng parte tulad ng kilikili at paa, at iwasan ang sobrang tagal sa shower. Ayon sa pag-aaral ng Environmental Protection Agency, E P A, ang average na tao ay gumagamit ng seventeen liters ng tubig bawat minuto ng shower. Sa sobrang tagal, mabilis mauubos ang ating supply ng tubig, lalo na sa mga lugar na prone sa water shortage. Number two. Paggamit ng maling sabon. May ilan na gumagamit ng sabon para sa buhok o kaya naman sabon panlaba para sa katawan. Tandaan, sabon para sa katawan lamang. Ang sabon panlaba ay masyadong matapang at maaaring magdulot ng iritasyon sa balat. Para sa mga may sensitive skin, gumamit ng mild o unscented soap upang maiwasan ang breakouts. Ang tamang sabon ay dapat tugma sa uri ng iyong balat at hindi magdudulot ng iritasyon.
Kung ikaw ay may eczema o dry skin, piliin ang sabon na may moisturizing ingredients tulad ng glycerin o oatmeal. Number three. Madalas gumamit ng antibacterial soap. Bagamat may benepisyo ang antibacterial soap, hindi ito dapat araw-arawin. Bakit? Una, maaaring mawala pati ang good bacteria sa balat. Pangalawa, pwedeng magdulot ng antibiotic resistance. Gamitin lang ang antibacterial soap kung may skin infection tulad ng folliculitis. Kung wala naman, gumamit ng regular soap. Paalala, ayon sa World Health Organization, W H O, ang sobrang paggamit ng antibacterial products ay maaaring magdulot ng superbugs na mahirap gamutin. Number four. Sobrang paghilod. Ang hilod ay nakasanayan na ng marami, pero ang sobrang kuskos ay maaaring makasama. Ang pangingitim ng balat sa siko o tuhod, halimbawa, ay hindi dapat kukuskusin ng sobra dahil maaari itong magdulot ng sugat at neurodermatitis. Mas mabuting hugasan na lang at iwasan ang matapang na scrub o bato. Subukang gumamit ng chemical exfoliants tulad ng glycolic acid or lactic acid kung gusto mong mag-exfoliate nang hindi nasisira ang balat. Number five. Paggamit ng sobrang init o lamig na tubig. Ang sobrang init ng tubig ay maaaring magdulot ng pagkatuyo ng balat, iritasyon at pamumula. Samantala, ang sobrang lamig naman ay hindi maganda para sa mga may mahinang immune system. Pinakamainam na gumamit ng maligamgam na tubig. Halimbawa, kapag malamig ang panahon, ang sobrang lamig na tubig ay maaring magdulot ng muscle stiffness at hindi komportable para sa katawan. Number six. Pagsasabon ng maselan na parte ng katawan. Hindi lahat ng parte ng katawan ay kailangang sabonin, lalo na ang maselan na bahagi tulad ng sa babae. Ang puwerta ay self-cleaning. Tubig lang ang kailangan. Sa lalaki naman, iwasan ang matapang na sabon sa ari dahil manipis ang balat dito. Sabunin lang ang mga parte na talagang nangangailangan ng linis tulad ng kilikili, singit at paa. Maaaring magdulot ng imbalance sa P H level ang maling sabon na nagiging sanhi ng fungal infections tulad ng candidiasis. Number seven. Maling paggamit ng shampoo. Ang sobrang konti or sobrang dami ng shampoo ay hindi rin maganda. Kapag sobrang konti, hindi nalilinis ng maayos ang buhok. Kapag sobrang dami naman, maaaring matanggal ang natural oils ng buhok na nagdudulot ng pagkatuyo. Tamang dami lamang ang gamitin at siguraduhing banlawan ng mabuti. Ayon sa mga eksperto, mas mainam na mag-shampoo lamang two to three times sa isang linggo kung dry ang buhok. Number eight. Hindi pagtanggal ng makeup bago maligo. Kapag hindi tinanggal ang makeup bago maligo, maaaring hindi matanggal ng maayos ang dumi at langis sa mukha.
Pwedeng magdulot ng acne o clogged pores. Maghilamos muna gamit ang gentle cleanser bago maligo. Gumamit ng micellar water o oil-based cleanser para matanggal ang waterproof makeup ng walang iritasyon. Number nine. Pagpapatuyo ng buhok gamit ang magaspang na tuwalya. Ang pagpunas ng buhok gamit ang magaspang na tuwalya ay maaaring magdulot ng pagkabasag ng buhok at pagkakaroon ng split ends. Gamitin ang malambot na tuwalya o cotton shirt para patuyuin ang buhok ng dahan-dahan. Halimbawa, ang microfiber towel ay isang magandang alternatibo para sa mabilis at gentle na pagpapatuyo ng buhok. Palit ng tuwalya o lofa. Ang tuwalya at loofa ay maaaring pamahayan ng bakterya kung hindi ito regular na pinapalitan. Siguraduhing hugasan at patuyuin ang loofa pagkatapos gamitin. Palitan ang tuwalya bawat tatlo hanggang apat na araw. Ayon sa mga eksperto, ang damp environment ng banyo ay ideal para sa pagdami ng bakterya at molds. Ang tamang gawi sa paliligo ay mahalaga para mapanatiling malusog ang ating balat at buhok. Alin sa mga bad habits na ito ang ginagawa mo? Subukan nating baguhin ang ating routine upang mas maging mabuti para sa ating katawan. Mag-comment sa ibaba kung anong pagbabago ang una mong sisimulan. Tandaan, ang susi sa mas malusog na buhay ay nasa balanseng nutrisyon at maingat na mga desisyon. Mahalaga ang pagkonsulta sa isang propesyonal sa kalusugan o dietitian para sa personal na payo at karagdagang kaalaman. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang mga tips tungkol sa kalusugan at kagalingan. Hanggang sa susunod na pagkakataon, mag-ingat kayo at manatiling malusog. God bless sa ating lahat.